Ayun, nakakunik na siya sa power bank na Rapoo 30,000 mAh. Tapos connected na yung ating incubator. Ayan, buhay na siya. Matagal-tagal ko rin na hindi nagawa ng update yung incubator ko ito. At ngayon, may share naman ako sa inyo about sa incubator. Matagal na to sa akin yung incubator na to. Siguro magto 2 years na to simula nang nabili ko sa Shopee. At hanggang ngayon ay ayos pa rin. Yan yung kagandahan ng waterbed incubator na nabili ko sa Shopee. Matibay siya kasi through heater siya. Yung nagpapainit sa itlog ay heater, hindi siya bulb type. Kaya ito rin yung nagustuhan ko sa incubator na to. At marami na akong nagawa na content sa incubator na to kung paano yung ano yung gagawin natin para mataas yung hatching rate natin at ano yung mga gagawin natin kapag pa-hatch na yung itlog. Tapos yung function nito, yung alarm nito kung paano i-set up. Tapos kung ano yung gawin natin pag nag-overheat siya. Marami na akong nagawa na content dito sa incubator na to. Sa ngayon, gusto ko lang ulit kayo i-update at may share ko sa inyo na kung gusto niyo bumili ng ganitong incubator or may balak kayong bumili, maganda ito yung ituturo ko sa ngayon kasi laban ito kapag nag-burn out na gagamitan na lang natin siya ng power bank. Okay na siya, hindi na tayo mamroblema kahit mag-burn out man ng ilang oras. Mayroon lang tayong power bank nito, kayang-kaya niya lang i-sustain or i-panda rin itong incubator na to. Kaya panoorin niyo yung video na to at huwag niyong skip para ninyo ma-miss yung mga tip na ituturo ko sa video ito. Itong setup yung ituturo ko sa video ito na yun nga, once na mag-burn out, may magamit tayong alternative na magamit natin sa incubator natin, masustain natin mabuhay yung incubator natin kahit ilang oras na mag-burn out sa pamamagitan ng ganitong setup. Napakadali lang at panoorin nyo lang yung video na ito at huwag nyo skip para hindi nyo ma-miss yung mga ituturo ko mga tips sa video ito. Ayun, ito yung power bank na Rapoo 30,000 mAh capacity. Tapos gamitan natin siya ng module na napakalaking tulong nito or kailangan natin ito para ma-trigger niya yung 12 volt ng ating power bank. Maglabas ito ng 12 volt at para magamit ng ating incubator. Gamitan din natin ng voltmeter para malaman natin yung output mamaya ng ating power bank. Ayan. Sa ganyang setup, gaano ba katagal yung kaya nito? Kaya ayun, panoorin yung video ito, ituturo ko yan sa inyo mamaya. Isasaksak ko lang muna ito yung ating module sa ating voltmeter. Ayan. Ito pala yung wire na to.
Ay sa solar ko to na ginawan ko rin ng content sa CC lamp na solar. Para ito sa battery, pag nag-charge tayo ito nakakunik sa chip ng solar, tapos ito yung sa may battery. Pinutol ko lang, kinkat ko lang at kinabit ko yung module na to. Sakto din naman yan. Yan, kasi same lang naman sila nito, na ganito rin yung charger ng incubator, ganito rin siya. Ito. Ayan, same lang naman sila. Ayan. Kung may extra kayo na ganito na charger din na incubator, pwede nyong i-cut, tapos ito yung dito natin idudugtong yung module. Pero siyempre, ito idugtong, diyan natin idugtong. Pero siyempre ginagamit natin to, halimbawa nga yun, sa kuryente ginagamit natin to. Ito lang naman pang emergency purposes kung may mga extra kayo dyan na ito, like sa solar nga, o kung ano man na ganito yung style niya na pang saksakan, ay yun yung gamitin natin. At yun sa solar, pinutol ko lang at yun yung gagamitin natin ngayon. I-kabit ko lang dito. Saksak ko sa may voltmeter. Tapos, isaksak natin dito sa power bank natin. Ito talaga yung gusto ko sa power bank na to eh. Malakas yung kanyang output eh. Yan, buhay na. Ayan, buhay na. Makita naman natin yan, yung nag-ilaw na yung module, ibig sabihin buhay na. Malalaman natin na na-trigger niya na yung capacity nito, yung 12 volt. Kapag ka yung dot sa baba ay kulay green, ibig sabihin malakas na yung kanyang output niyan. Puti lang yan, pero pag nag-trigger na yung pinakababa, natitrigger niya na yung Qualcomm 3.0 niya na feature. Ayan o. Ayan yung nasaksak na natin at i-saksak natin sa ating power bank. I mean sa incubator. Ayan, nabuhay na. Nagkukurap-kurap lang dito sa camera, pero sa personal ano yan eh, hindi naman. Ayan o. 37.7. Makikita natin yung indicator nito na may pula sa taas, ibig sabihin buhay yung heater niya sa loob. Ayan o. Yan yung kinoconsume niya ngayon. 12 volt and 1 amps. Ayan. Hindi lang lumalabas yung 12 volt dito kasi yung voltmeter na to hanggang 5 volt lang ito eh. Pag tumaas na 5 volt, nag 6 volt na, hindi niya na ma-detect. Pero ibig sabihin mataas na to. Nasa 12 volt na to. Yung amps niya ito. Ito naman yung amps niya. At yun yung ituturo ko sa inyo, yung kagandahan nga nito, yun, halimbawa. Yung sinit ko kasi dito, 37.7.
Pagka nagbaba pa doon, buhay yung heater. Pero pagka na-reach siya ng 37, 37.8 pala, pag na-reach siya ng 37.8, yan, nag 37.8 na siya, namatay na yung heater niya. Ibig sabihin hindi na gumagana kasi na-absorb na ng tubig yung init na yun na sinit natin kasi mainit na rin kanina. Painit ko na siya kanina bago ko siya tinisting ngayon. Matipid din siya kapag ganun kasi kung makikita nyo kanina, yung amps niya nasa 0.45, tumataas. Pero nung namatay na yung heater niya, ay yung consume niya yan na lang. Nag 12 volt in, 1 amps or bumaba na talaga siya. Ibig sabihin 12 watts, sabihin na natin 12 watts na lang yung consume nito once na ma-absorb niya na yung tamang init na sinit natin. Ibig sabihin kapag na-absorb niya na yun, hindi naman siya bababa na to eh. Mainit na yung tubig eh. Tataas na siya pagka mag-overheat lang siya, tataas na siya, pero hindi na mabubuhay yung heater niya. Mabubuhay na to pagka gabi, pag sobrang lamig ng panahon, or bababa siya, or hindi maayos yung pagkalagay natin sa yung nagdidetect ng init, ayun siya, bababa siya, kaya mabubuhay yung heater. Pero once na ma-reach siya na yun, tuloy-tuloy na siya na gano'n na lang, pipitik na lang siya ng isa, 37.8, 0.9, or bababa naman siya, hindi na siya bababa, talagang 37.5 pababa. Kaya matipid yung kanyang consume kasi 12 watts lang. Matipid lang. Matipid na siya kapag ka namatay na yung heater niya. Ayan, yung ganitong setup, napakalaking tulong talaga kapag ka nag-burn out. Yun nga, ito, isasabihin ko sa inyo, siyempre may mga magtanong na gaano ba katagal. I-compute natin, kaya meron akong voltmeter dito para malaman natin yung kanyang output at i-compute natin. Kasi yung power bank na to, na Rapoo, 30,000 mAh, yung equivalent nito, i-convert natin sa watts, ay meron siya itong 111 watts hour, yung 30,000 mAh na yan. 111 watts hour yun yung kanyang equivalent. Ngayon, yung kinukonsume naman ng power bank natin 12 volts, ibig sabihin, yan, matipid na siya, 12 volts na lang in 1 amp. Ibig sabihin 12 watts lang. 12 watts lang yung kanyang nakukonsume sa ating power bank na to. Ngayon, i-divide natin yon. Kasi yung 111 watts hour, yan yung equivalent ng 30 mAh, 111, i-divide lang natin sa kung ilan yung watts na kinukonsume niya. 12 divide 12. Meron siyang 9 hours. Ganyan siya katagal. 9 hours natin magagamit yung 30,000 mAh natin na to sa incubator natin na nag-i-input ng 12 volt. Ganyan siya katagal. Ibig sabihin, matagal na yun. Kahit mag-burn out man ng ilang oras, halimbawa, matagal na siguro yung 3 hours eh. 5 hours, matagal na yan. Babalik na rin yung kuryente. Meron tayong alternative na magagamit. Meron tayong alternative na magagamit kapag ka nag-burn out. At sa ganitong setup lang, kaya-kaya niyang i-maintain yung ating incubator kasi matagal na yun eh. Matagal na yung 9 na oras na burn out. Ayan o.
Ganyan lang, ganyan ang kasimple yung ating setup. Kapag bibili kayo ng power bank, nag-output siya ng 12 volt pataas. Itong Rapoo na to, napalaking tulong talaga sa akin to. Kaya niya rin to magbuhay ng TV na 12 volt. Yan, laptop pwede rin mag-charge sa mga supported na mga cellphone natin na fast charging supported. Kayang-kaya niya lang, kayang-kaya niya to. Kung gusto niyo ganitong setup, ilalagay ko yung mga link ng binili ko na to sa Shopee, sa comment section or sa description. Ito yung Rapoo, yung module na nagtinitrigger niya para ma-output nito yung 12 volt, tapos ito yung voltmeter, pati ito yung kung gusto niyo, pati ito yung incubator na matagal ko na rin ginawan to, mga 2 years ko nang gamit ito hanggang ngayon, ayos pa rin at talagang matibay siya compare sa mga bulb type. Ito heater yan, yan yung nagpapainit sa itlog yung tubig. Yan. Yan. Na-absorb niya na yung tamang init, hindi na talaga siya bababa. Ganyan na lang. Yan yung kagandahan ng ganyang incubator. Water bed type.